Magandang araw sa lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang naging papel ni Marcelo H. Del Pilar bilang delgado sa Barcelona. Bago yan ay alamin muna natin kung ano ang ating layunin sa pag-aaral na ito. Una ay unawain ang kontribusyon ni Marcelo H. Del Pilar bilang kilusang propaganda at sa pagpapalaganap ng mga ideya ng pagpapalaya sa Pilipinas. Pangalawa ay talakayin ang kanyang pananaw at mga hangarin bilang isang delgado sa Barcelona. Pantatlo ay tuklasin kung ano ang naging bahagi ng propaganda ng, ng kilusang propaganda sa pagpapaunlad ng ating bansang Pilipinas. So ngayon, alam na natin kung ano ang ating layunin sa pag-aaral na ito. Ngayon naman ay alamin muna natin kung ano nga ba, sino nga ba si Marcelo H. Del Pilar. Si Marcelo H. Del Pilar ay isinilang noong August thirty, eighteen fifty sa Bulacan, Pilipinas. Siya ay anak na Juliana Gorecho at Julian H. Del Pilar, isang magsasaka at negosyante. Nakapagtapos si Marcelo H. Del Pilar sa kolehiyo sa San Jose, sa San Jose sa Maynila at nagpatuloy ng kanyang pag-aaral sa Universidad ng Santo Tomas kung saan nakuha niya ang degree sa batas. Ang Barcelona bilang sentro ng kilusang propaganda. Ang Barcelona ay nagsilbing tahanan ng mga Pilipino aktibista at manunulat. Dito nagtagpo-tagpo ang mga leader mula sa iba't ibang rehiyon upang maibahagi nila ang kanilang mga ideya kung paano mag-aklas. So ano nga ba ang kanilang paraan ng pag-aaklas o rebolusyon? Ang paraan ng kanilang pag-aaklas o rebolusyon ay ang pagsulat, pagpapahayag ng kanilang damdamin sa pamamagitan ng pagsulat. Halimbawa nito ay dyaryo, magazine at iba pa. Ngayon, nabanggit natin kung na ang kanilang paraan ng, pagsus- ng pag-aaklas ay ang pagsusulat. Alamin muna natin kung ano nga ba ang La Solidaridad. Ang La Solidaridad ay nangangahulugang pagkakaisa sa wikang Espanyol. Ito ay isang pahayagan na itinatag noong February fifteen, eighteen eighty-nine ng mga Pilipinong mag-aaral sa Espanya, lalo na ang mga propaganda movement. Ito ay nagsilbing instrumento upang maipalaganap ang mga, mga impormasyon patungkol sa kahalagahan ng edukasyon sa Pilipinas na siyang hindi ibinigay ng Espanya. Ang pahayagang ito ay naglalaman ng mga artikulo, sanaysay, tula at iba't ibang uri ng panitikan na naglalayong imulat tayong mga Pilipino.
So ano nga ba ang paraan ng pangungumpanya ni Marcelo H. Del Pilar? Si Marcelo H. Del Pilar ay kilala bilang isang um, delgado sa Comite de Propaganda. Mayroon siyang dalawang um, mayroon siyang dalawang paraan ng pag paraan ng pangungumpanya. Una ay legal at mapayapang pangungumpanya. Pangalawa ay imulat, pukawin ang kaisipang Pilipino sa pamamagitan ng pagsulat. So ano nga ba ang naging resulta ng pangungumpanya? Noong May eighteen, um, noong May eighteen eighty-nine, ginamit nila itong estratehiya para isulong ang pagkamit ng kalayaan. Kaya sinipagan ni Marcelo H. Del Pilar na manghikayat ng maraming tao na, na, na umanib dito. Dahil dito ay um, naging resulta nito ay talagang napalayas nila ang mga praile sa Pilipinas. Dahil doon, um, nagtagumpay si Marcelo H. Del Pilar sa kanyang pamumuno, sa kanyang hangarin na, hangarin na mapalaya ang ating bansa mula sa pananakop ng mula sa pananakop mapalaya ang ating bansa, I mean, mapalaya ang ating bansa mula sa pang-aabuso ng Espanya, lalo na sa ating edukasyon. Yun lang po at maraming salamat sa inyong lahat.